Magandang araw, mga kababayan. Narito na ang updated weather report para sa araw na ito, Monday, April 14, 2025. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming weather updates. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Ayon sa pinaka-latest weather update ng PAGASA, wala tayong binabantayang low pressure area o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Kaya naman, asahan natin ang pagpapatuloy ng mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa. Makikita sa latest satellite animation ang pagkakaroon ng mga kaulapan sa bahagi ng Northern Luzon. Ito ay dulot ng isang frontal system, ang pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin. Dahil dito, inaasahan ang mga pag-ulan sa ilang probinsya ng Northern Luzon ngayong araw. Samantala, sa natitirang bahagi ng bansa, inaasahang magiging maaliwalas ang panahon. Gayunpaman, may mga kumpol ng kaulapan sa western sections ng Mindanao, particular sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, dulot ng easterlies. Kaya naman, posibleng makaranas ng scattered rains and thunderstorms ang mga nabanggit na lugar. Sa ibang bahagi ng bansa, magpapatuloy ang mainit at maaliwalas na panahon ngayong araw. Posible pa rin ang mga scattered rains and thunderstorms sa hapon o gabi. Sa Luzon, dahil sa epekto ng frontal system, inaasahan ang mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Sa mga probinsya ng Batanes, Apayao at Cagayan, asahan ang maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, mananatiling mainit at maaliwalas ang panahon, lalo na sa tanghali. Sa hapon o gabi, posible ang pagkakaroon ng scattered rains and thunderstorms. Ang temperatura sa Laoag mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Tuguegarao, maaaring umabot hanggang 34 degrees Celsius. Baguio, mula 18 hanggang 25 degrees Celsius. Metro Manila, hanggang 34 degrees Celsius. Legazpi, hanggang 32 degrees Celsius. Tagaytay, mula 23 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Visayas, Palawan, at malaking bahagi ng Mindanao, asahan pa rin ang mainit na panahon ngayong araw. Posible ang mga scattered rains and thunderstorms, lalo na sa hapon at gabi, dulot ng easterlies. Ang temperatura sa Calayan Island, Palawan, aabot ng 33 degrees Celsius.
Puerto Princesa, hanggang 34 degrees Celsius. Iloilo, mula 27 hanggang 33 degrees Celsius. Metro Cebu and Tacloban, hanggang 32 degrees Celsius. Zamboanga and Cagayan de Oro, hanggang 33 degrees Celsius. Metro Davao, mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Ayon sa PAGASA, ang forecast heat index ngayong araw sa Metro Manila, maaaring umabot mula 41 hanggang 44 degrees Celsius. Ang pinakamataas na heat index ngayong araw ay inaasahan sa ilang lugar tulad ng Echague, Isabela, Sangley Point, Cavite, at NAIA, Pasay City. Heat index na 43 degrees Celsius din ang posible sa Dagupan City, Pangasinan, Tuguegarao City, Cagayan, Subic Bay, Olongapo, San Ildefonso, Bulacan, Ambulong, Tanauan, Batangas, San Jose, Occidental Mindoro, at Dipolog, Zamboanga del Norte. Danger level o heat index na nasa 42 degrees Celsius pataas ay inaasahan sa maraming bahagi ng Central Luzon at Mimaropa. Paalala, manatiling hydrated, iwasan ang direktang sikat ng araw sa tanghali at magdala ng payong kung lalabas. At sa kondisyon ng karagatan? Ngayong araw, wala tayong gale warning o babala sa malalakas na pag-alon, kaya ligtas pong makakapaglayag ang ating mga kababayang mangingisda at mga sakay ng bangka. At iyan ang ating weather update para sa araw na ito, Monday, April 14. Para sa inyong kaligtasan, ugaliing alamin ang lagay ng panahon lalo na sa tuwing lalabas ng bahay. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod pa naming weather updates. Ingat po tayong lahat.